Sa gitna ng tagumpay ni CarlosYulo, na masungkit ang gold medal para sa men's gymnastics floor exercise ng Paris Olympics noong August three, twenty twenty-four, nagkaroon ng pag-usisa sa kanyang personal na buhay at hidwaan sa kanyang ina na si AngelicaPoquizYulo. Ang mga netizens ay nagsimulang maghalungkat ng mga detalye tungkol sa kanilang relasyon, na nagdulot ng mga akusasyon laban kay Angelica. Maraming netizens ang nag-akusang mukhang pera si Angelica at sinasabing naghahabol ito sa kita ni Carlos bilang atleta para sa national team. Ayon pa sa iba, winoldas umano ng pamilya ni Carlos ang pera mula sa mga kompetisyong sinalihan nito, nang walang pahintulot mula sa twenty-four anyos na atleta. Sa isang panayam na in-upload ng Bombo Radyo sa kanilang Facebook page noong linggo ikaapat ng Agosto, ipinaliwanag ni Angelica ang kanyang panig. Ayon sa kanya, bagamat hawak niya ang bank passbook ni Carlos, hindi niya ito kailanman inangkin. Sinabi pa niya na si Carlos mismo ang nagpagawa ng affidavit of loss para makakuha ng bagong passbook. Isang bagay na ikinagulat niya. Ako naman, hindi ko in-expect na ganun ang magiging paraan niya. Alam ko pinaghirapan niya yon, at dapat siya lang ang makinabang, sabi ni Angelica. Ipinaliwanag ni Angelica na nakuha ni Carlos ang buong halaga ng pera sa kanyang B D O account, na umaabot sa eleven Philippine pesos milyon. Patunay umano ito na hindi nila pinag-interesen ang pera ng atleta. Pagdating naman sa land bank account ni Carlos, sinabi ni Angelica na may hawak siyang mga deposit slips at resibo ng mga transaksyon mula sa mga allowance na natatanggap ni Carlos mula sa Philippine Sports Commission, P S C. Ayon kay Angelica, ang kanyang mga hakbang ay para lamang sa kinabukasan ni Carlos. Sinabi pa niya na may pera si Carlos na nakapangalan sa kanya, na mula sa cash incentives sa sinalihang World Championships dalawang libo't dalawampu't isa sa Japan, at iniingatan niya ito para sa hinaharap ni Carlos. Iniisip ko lang ang kinabukasan niya, para kung sakaling mangailangan siya, meron siyang mapagkukunan, dagdag ni Angelica. Sa kabila ng mga isyu at akusasyon, nanindigan si Angelica na ang lahat ng kanyang ginawa ay para sa kapakanan ni Carlos. Sinabi pa niya na hindi niya kailanman inangkin ang anumang bahagi ng pera ni Carlos at lahat ng kanilang mga hakbang ay para sa ikabubuti ng atleta.